Praise, praise, hallelujah, praise God Maayong buntag to natong tanahan mga taga-bangkiruhan O sa tanahan ng mga bisang asamang kanga lugar dali sa dabaw ni ato pa kang bangkiruhan Para magalitin sa iyo sa kamatagod oh. Tanahan ng mga nai-dalunggan Amuasang hirmon Yung ang pulong sa Gino'o sa Revelation Gidesign ang atong dalunggan para maminaw sa pulong sa Gino'o at ang ginatawag tanan ng mga negosyante, tanan ng mga namalit, o tanan nga at arong kapuntagod. And I know, ang oh.